Ibig sabihin, 4 na oras ito yung huli mo, kuya? Sa 4 na oras? Ang dami din, ano? Sa 4 na oras, ito po yung huli ni kuya. Ayan, si ate, kasi ate. Ah. Wala ka namang may nakikitang isda, basta sandok ka lang ng sandok, di ba?
Oo.
Ayun.
Doon sa sulod ah.
Gaano kalayo dito yung ano mo, yung pinupuntahan mo dyan?
Yun, kubo no, no? Doon sa mga kangkungan dyan.
Ah, palipat-lipat ka rin pala.
Oo. Lipat-lipat lang.
Yung kubo na yon.
Oo, yan.
Tapos kakanan ka na.
Oo, yan.
Hanggang abot ka na ng sukat?
Hindi, dito dito lang po.
Ah, okay. Marami ba kayong nagsasandok?
Marami din kami dito.
Sandok ba ang tawag pala dyan?
Salok po, salok.
Ah, salok. Ah, ilang taon na yan? At pag nabili kayo sa kanila ay libre din pala linis, oh. Ah, libre linis, oo.
Tilapia, sir.
Hindi pa dumaan ng yelo yan, ano?
Hindi po.
Oo.
50 lang tumpok, sir.
Tamo, sariwa na sariwa po mga kabox.
Ayan, 70 lang dyan.
Ayan.
Bigyan kita 60.
Ayun. Libre palinis.
Sir, vlogger, sir.
Oo.
Hello!
<laughs> Magkano ang tumpok niyan?
Tatlo na nga yan, ay, hindi pa. Mabarat na tanong.
Anong isang, ano, magkano?
Tatlo na lang yan.
Yang lahat na yan?
Oo.
Oh, 100 na lang pala lahat ito.
Binigay ko na, 80 lang bayad niya eh.
Ah, binigay mo na lahat yan?
Oo, binigay ko na po 80.
Oh, okay. Makaabot pa ng bukas yan.
Ay, hindi na bukas yan.
Oo nga.
Uy, si Mark!
Anong luto mo dyan, ate?
Sir, naka-prito, sir, ah.
Ay, papaksiw mo tsaka prito, ah? Ilongga ka?
Ay, oo, Ilonggo mga kagana eh.
Ah, ngaaway ka dito, ha?
Kaway
Ngaaway ka, piyesta dito?
Away, away, diya, mga tao diya.
Hindi, ngaaway ka dito, ha? Ah, piyesta dito, piyesta dito?
Ah,
Ah.
Pila, sir?
Oh, eh, yan, ilang araw sa'yo kainin mo yan?
Ay, yan, hindi lang ako makaon na eh.
Ay, ano?
Ako kami na makaon, basta ko tapos ako.
Ah, madami kayong kakain yan?
Ay, hindi man yung sir. Ano lang, mga para siguro.
Pero dalawang kainan lang yan.
Ay, kung pwede lang, ubusan na yun.
<laughs> Oo.
Sir, siya lang yan, sir. Oh.
Hindi, kasama ka din po.
Ay, naglilinis lang yan ako, sir.
Ala, vlogger na tayo dito.
Yan. Ayos yan. Mabuting itong tilapia na to at hindi pa ito dumaan sa yelo at
Buhi pa, buhi, buhi.
Buhay pa yan.
na ano pa oh. Ayan oh, na
Oo, gumagalaw pa yan.
Ah, gaginawa pa gani.
nagaginhawa pa oh. Salamat po.
Eh, salamat po.
Yan po.
Thank you sa vlogger.
Okay.
At yung sa dami nitong mga isda na ito, pag hindi po sila nauubos o sa gawa sa pagtitinda nila ng per kilo or tumpok na 50 pesos, ay ginagawa po nilang daing or ibinibilad nila. Ayan po mga kabox, oh. Ayan. Libre nga naman ang pangulam mga kabox, no? Ang oras po ngayon ay 6:10 ng gabi, kaya medyo padilim na. Yan po yung mga bangka na ginagamit ng ating mga mangingisda dito sa Laguna de Bay. Bukod lang po sa pangingisda at pagkukuha din po ng mga kangkong. Ito po ay request ng aking mga classmates na sina Aldrin, si Richard, si Doc Yeng at saka si Fernand na kung saan ay kunan ko daw ng video itong mga pamumuhay dito sa gilid ng C6 Taguig City. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga followers at sa susunod po muli. Thank you and God bless us all mga kabox.